ako'y mag-aasawa ah, sir, mag magkano yung ano nyo, sir? May chicken skin nyo, tsaka yung ano, kwek-kwek, sir. Ha? na. Ah, sir, tig-20 lang, sir. Titingyawa ka! Ah, eto, 20 lang to, sir. Bente lang. Eh, yung palamig nyo, sir. Magkano, sir? <laughs> ah, palamid namin, sir. Sampu lang yan, sir. Sampu. Sampu. Bibili kayo, sir. Chicken skin, tsaka ano, sir, no? What? <laughs> Oh, yung ano, yung chicken skin tsaka yung kwek-kwek tsaka yung eto. Oh, sige, sige, sige. Chicken skin, sir. Tsaka yung eto, toto. Sir, eto, What? Thank you, sir. Thank you, sir. Tingyawa ka! Tapa. Tapa. Oo, oh, masarap talaga yun. namin sir. Eh. namin yun. sa akin, sir? Tigwenta. Tigwenta. sir. Thank you, sir. Thank you, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Oh. Pabili nga po, banana queue. Magkano po banana queue nyo? Oh, uh, no! Ah, 25 lang, sir. Meron pong, ano, 30. Magkano po ba sa inyo, sir? Dalawa tsaka isang, banana, sir, no? tsaka isang palamig. Dalawang banana sir, no? Tsaka isang palamig. Dalawang banana sir, tsaka isang palamig. What? Oh, oh tsaka isang palamig. Ah, sige, sige, sige. Fitting ya wakaf. Teaser. Ya benar. Libel nang ya sen. Ah libel nang ya. Ini negosiasi, kasih aku sen. Fitting ya wakaf. Ayo, ayo. Hah? Kamu, anu lang, ambil bayar aja nih. Ambil bayar besar. Ini aku, kata itu aja sih, ulang, mana ulang pereser. Wala akong laro sir eh. Pabili nga po, pabili. Magkano po yung kwek-kwek ninyo tsaka chicken skin ninyo? Dito po, 20. Tapos dito po, 30, sir. Magkano po ba sa inyo, sir? Alin po ba sa inyo dito, sir? Eto na lang, sir. Tsaka eto, sir. Magkano po, ba... magkano po ba dito, sir? Ah, eto na lang, sir. Eto kasi 20, sir. Eto. Tapos, eto, sir. Oh, no. Ayan. Stop, stop. Ano, sir? Ah? Magbabayad ako, sir? Ờ nhưng giờ có phải mình có practice không mình có zabu